What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na kapag i-charge mo siya, makikita ang kidlat at bigla pong nawawala. Ang model po pala nito ay Realme eight Pro. At ayun mga idol, napapansin nyo po, ito po ang main issue niya. Kapag i-charge mo siya, blink lang ang charging na kidlat at nawawala bigla. So pinalitan na po ito ng flex, battery, charging flex, ganun pa rin. At ayun mga idol, pinalitan ko rin ng ibang charger at talagang ganun talaga ang sira. Hindi po siya nadadagdagan kahit i-charge mo yan ng magdamag dahil bigla po nawawala ang kidlat. At ayun mga idol, paano ba yan ginagawa? At grabe mga idol, na logic po ang paggawa natin. At kung napapansin niyo mga idol, nung pagbukas po natin dahil pinagawa na ito sa iba, hindi na po binabalik pa ang screw lahat. Grabe. At pati yung battery nito mga idol, bago na rin. So ayan, dahil buti na lang nung pagpadala sa atin ay may laman pa na two percent at nakita nyo naman kanina mga idol, talagang ganun talaga ang problema. Ayan, madali ko na siyang maiangat dahil wala na po siyang screw. At kung napapansin nyo mga idol, brand new na ang battery, yung charging board napalitan na rin, yung charging flex. At kung napapansin nyo, yung bakal ng flex ay natatanggal na. So sensitive po yan kapag replacement na talaga. At kung napapansin nyo mga idol, ang charging board niya ay replacement na. Halata na po kasi mga idol kapag replacement na ay wala na pong mga I C or mga pyesa. At ayan, chinik ko po ng battery mga idol dahil ayan, brand new na po yan. At tinesting ko pa yan ng ibang battery, baka sa battery lang kasi minsan meron pong mga battery na hindi compatible. Minsan nagbi-blink lang ang charger at biglang nawawala. At ayan, sinubukan ko po sa pang-upo na battery. So pare-parehas lang po siya, compatible din po yan. At ayan mga idol, i-testing din po natin kung gagana ba siya dahil minsan nasa battery lang, hindi siya compatible, kaya kapag i-charge mo siya, nawawala po ang charging indicator or yung kidlat. At ayan, i-testing po natin mga idol. At dahil compatible po yan, nag-open po siya. So kapag hindi po compatible mga idol, hindi po yan magbubukas. At ayan, antayin po natin na magbukas. At ayan mga idol, tingnan natin kung nagcha-charge. At kung napapansin nyo mga idol, nawawala din talaga ang kidlat ng charging. Ginawa na pala ito mga idol sa pagawaan, two weeks na po daw po itong iniwan at hindi nagawa. Kaya ayan, nagpasya ang may-ari dahil matagal na po siyang nanood ng ating mga video. At ayan mga idol, i-check na po natin. At isa po siyang followers natin mga idol. At nung binuksan ko ang motherboard sa ilalim, kung napapansin nyo mga idol, chinek ko ang board nung tinanggal ko siya. Ayan, nawala na po yung shed at meron pong pyesa na natanggal na capacitor. Grabe mga idol. Si dito mga idol, kapag nagpalit kayo nito, alamin nyo po ang mga logic na gagawin. Ayan, nung nakita ko ang ilalim na ginalaw na po ang banda sa charging at pati na po yung linya mga idol ng positive ay ginamper na rin. So hindi rin po nagawaan ng paraan. At ayun mga idol, Ginawa ko po ito ng logic lang. Panoorin nyo po ang full video repair. Ayan, binalik ko ang dating battery niya mga idol. Ang masaklap dito mga idol, pinapabili po ang may-ari ng Clicks, L C D at charging board at hindi naman naayos. At chinek ko ang pinaka charging board mga idol. Kung napapansin nyo po, nung tiningnan ko ang charging board ay wala pong mga I C or mga kapasitor na kasama. So kapag replacement na mga idol, minsan wala talaga. At dapat hindi nyo muna ginalaw ang banda sa mainboard. Dahil nagpalit po kayo ng charging board, dapat subukan muna ninyo ng isa pang charging board bago nyo galawin
ang motherboard.
Yun po yung tips natin mga idol. Kaya ngayon, dito nyo po malalaman kung saan ba talaga ang problema. Ayan, binalik ko yung dati niyang battery na replacement. So sayang yung original battery nito mga idol at hindi ko alam kung naiwan na sa pagawaan dahil kapag replacement ng mga idol, madali po malubat. At ito po yung logic na ginawa ko mga idol. At kung napapansin nyo, wala talagang pyesa ang mga replacement na charging board. Kaya madalas nag-i-error po yan. At mga idol, ito po yung logic na ginawa ko. Naghanap po ako ng original na charging board. At kung napapansin nyo mga idol, meron po siyang mga parts or pyesa na kasama. Ayan yung mga itim na nakasealed mga idol. Original na charging board po pala ito. At kung napapansin nyo, yung replacement ay walang pyesa. Kaya doon ko napaisip mga idol na subukan ko muna palitan ng bagong charging board or original na charging board bago galawin ang motherboard. So kaya ayan mga idol, i-testing po natin ang original na charging board at tingnan natin kung magnormal ba ito. Ayan.
Bago po tayo magpatuloy sa video, shout out muna tayo rito. Ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat.
Salpak natin yung battery at ayan mga idol, i-charge po natin. At kung napapansin niyo mga idol, nagcha-charge po siya. After po magbukas yan, malaman po natin kung talagang nagnormal na ba siya, na logic ba natin ang paggawa nito. Ayan mga idol. Kung napapansin nyo po, ang original na charging board na nilagay natin ay gumana kaagad. Kung napapansin nyo mga idol, hindi na nawawala ang charging indicator or yung kidlat. Kanina, pagsalpak nyo pa lang, seconds lang, mawala na siya kaagad. Kaya ang best tips ko po sa inyo, kapag nagpalit kayo ng charging board at nakaranas kayo ng ganito, dapat mga idol, subukan nyo pa po ng isa pang charging board dahil hindi po lahat ng nabibili ay good kaagad. Kaya ayan, mag-optional kayo mga idol, kahit replacement naman yan mga idol, dapat gumana siya kaagad. So sablay lang po talaga itong nabili. At kung mas maganda, kung meron kayong original na galing sa unit, mas maganda siya, mas madali mo magawa ng paraan. At ayan, binalik ko po yung bakal na natanggal. At tingnan po natin kung magdadagdag ba ito dahil nagalaw po ang motherboard. So sana mga idol, bago nyo po galawin ang motherboard, mag-optional muna kayo. Try nyo muna ng isa para hindi po kayo mahirapan. At mga idol, <laughs>
Two weeks na po ito sa pagawaan ay hindi daw magawa. Kaya nagulat ang may-ari nung nalaman niya na nagawa ko na dahil pinalalamove niya po ito mga idol at oras lang nung pagdating ng unit niya ay nagawa ko na kaagad. Kaya ayan mga idol, sobrang pasalamat ng may-ari nito na nagawa. At dapat mga idol, yung mainboard huwag nyo basta-basta galawin para hindi lalong masira ang motherboard. At tingnan natin mamaya mga idol, kapag nagdadagdag ito, ibig sabihin nung paggalaw sa board ay hindi nadali ang board. So grabe mga idol, may logic talaga ang paggawa ng mga cellphone na dapat talaga kailangan nyo talagang malaman
ang mga steps na dapat nyong gawin bago galawin ang motherboard. At sana mga idol, sa pamamagitan ng video ito nakakuha kayo ng idea at sana isupport nyo po ang ating channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At dahil kulang na po ang screw mga idol, kung napapansin, nilagyan ko na rin po ng mga screw at libre na lang yun dahil kapag nahuhulog po ito at kapag walang screw ay bigla po itong maghihiwalay. At ayun mga idol, tingnan po natin mamaya kung magdadagdag ba ito. So nalagay na po natin lahat yung screw na dikitan na rin natin dahil kanina wala po talagang dikit at wala na rin pong mga screw. At ayan, meron pong five percent at maya-maya lamang i-open na natin. So ayan mga idol, bigla po siyang nag eight percent sa loob po ng five minutes. So ibig sabihin mga idol, normal na po ang paggawa natin at grabe ang pasasalamat ng may-ari nito na naayos ito. Hindi talaga niya akalain na magawa ito dahil two weeks na po ito sa ibang pagawaan at hindi naayos. At ito lang po ang problema mga idol. At kapag nakaranas kayo ng ganito, ang best tips ko sa inyo, mag-optional kayo. Dapat i-testing nyo ng isa pang charging board para doon nyo malaman kung saan talaga ang tama bago nyo galawin ang motherboard. Hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat sa panonood.